Hello, good morning guys. It's a Thursday morning. Ayan. Magbe-breakfast muna tayo guys. Bago tayo pumasok sa trabaho, alam nyo naman. Maghapon na naman tayo sa trabaho, 12 hours a day. Ayan. So, ang pagkain natin for today's video ay nagprito ako ng itlog, dalawa. Tsaka yung pansit canton, ayan. Tas, inambula ko na lang yung kanin. Ang dami yata. Konti lang to guys. Kala nyo lang na madami. <laughs> So, ayan. Hanggang ngayon, kanton pa din. Ako na ata ang reyna ng ano, ng Indomie. <laughs> Halos araw-araw. Yun kasi madaling lutuin guys. Tsaka ano, kasi pag pagod na tayo galing trabaho, yung madaling lutuin na lang ang niluluto natin, di ba? So, yan, kain po tayo guys, bago tayo pumasok sa trabaho. Ayan. Halo-halo na dito guys, oh. Itlog, kanin, tsaka kanton. At meron din tayong Diyosa Linda. At meron tayong ice, <laughs> ice tubig. Ayan. <laughs> Kain po tayo guys. Ayan. Bless the po dapo. Ayan. Kala kasi ng karamihan guys, magandang buhay dito sa abroad. <laughs> Hindi nila alam. Noodles yung iniwan mo sa Pinas at itlog. Ganito rin po ang nadatnan namin dito. Ayan. Para tipid. Kain po tayo. <laughs> Hindi kasi ako naghapunan kahapon. Antok na antok ako guys. So yan, pagising ko, gutom na gutom ako para akong patay gutom. Ayan. Pagkatapos ko naligo, nagluto na agad ako guys. Maaga pa naman dito. 3:48 pa lang ng madaling araw. Ng umaga na pala. Guys, Indomie. <laughs> Sige mas. Mahilig ako sa noodles guys. Lalo na yung pag ano, yung may sabaw. Pero mas bet ko itong ano, kanton. Ayan. Pakisabi na lang po kayo sa akin. <laughs> Ang sarap. Ganyan po dito sa amin sa Saudi. Nakakaipon ako ng itlog.
Kasi everyday yun yung binibigyan nila sa kantin. Pag morning. Tsaka kanin. Yung mga naipon kong itlog guys, binabad ko sa asin. Parang itlog maalat. Ayun. Kanina ko lang binabad kasi ang dami na. May 20 pieces ata yung binabad ko. So yun guys, ayan o. Oh. Kain ka. <laughs> Hindi ko rin maubos to guys kasi takaw mata ko. Feeling ko maubos ko pero hindi. Sabi ng mga iba, masarap daw ang abroad. Nasa abroad. Kala nyo lang po yun. Kasi hindi nyo nakikita yung mga ano namin dito. Alangan naman, kahit nalulungkot na kami, papakita namin sa inyo, hindi naman po yun kasi baka isipin nila eh <clears throat> ng pamilya namin. Iba na yung nangyayari dito sa amin. Kaya guys, sa mga gusto pong mag-abroad, dapat may baon po kayong ano, lakas ng loob. <laughs> Ayan, ito po yung aming kinakain dito araw-araw. Hindi naman totally araw-araw guys. Every other day. Ito lang kasi madaling lutuin. Di ba? Ikaw kasi mayaman ka eh. Hindi ako kumakain ng ganito. <laughs> So ayan guys, ito po ang ating breakfast for today's video. Ayan oh. Ang sarap. Parang ako lang. <laughs> Alam niyo guys, yung mga karne nila dito hindi masarap. Maanggo. Pati yung mga manok nila dito guys, walang lasa. Hindi gaya dyan sa atin. Tsaka yung baka nila dito guys, bakit maanggo? Hindi mo malasahan na baka siya. Hindi mo nga alam kung camel na yung kinakain mo. <laughs> Pero nakatikim na ako ng camel guys, nung baguhan pa lang ako dito. Camel daw yung binaon sa amin, hindi ko naman alam kasi maitim yung karne.
Hindi camel, tupa, baka, manok. Yun nga, walang lasa yung mga karne nila dito, guys. Kasi hindi naman fresh na damo yung kinakain nila. Feeds yata yung pinapakain nila. So, ayan. Ang dami pa, oh. Parang hindi ko na maubos. Nagtimpla ko ng juice, guys, dito sa may maliit na garapon. <coughs> Oh, di ba? Nagme-melt na siya kasi nilagay ko sa freezer. Nagyelo siya, pinapaano ko, oh. Hindi pa siya natunaw. <clears throat> So, ayan. Mega love shout out po sa ating mga followers dyan. Paki-follow naman po ang aking YouTube account. May bago po akong YT. Ayan, kasi po yung YouTube ko dati wala na, nawala. <laughs> Sayang. Sarap. So yun guys, yan muna ang ating for today's video. Eating serye. <laughs> Paki-follow na lang po ako sa aking TikTok account, tsaka sa aking FB account, tsaka ang aking YouTube channel. Ayan. Lubos-lubusin nyo na po. Panoorin nyo po yung aking mga video walang kakwenta-kwenta. <laughs> So yun guys, good morning, good morning po sa inyong lahat. So magbababay na po ako sa inyo. Hindi ko na po maubos itong aking pagkain. Tatakpan ko na nito at dadatnan ko na naman mamayang hapon. So yun guys, thanks for watching. Ayan. God bless us all, guys.